Ito nga no, mga kaibigan, ang trip ko ngayon ay na lang, nakahiga dito. Uy, blurred natin yon, blurred natin. Editor? Ay, wala nga pala akong editor. Basta-basta ko na lang ito pinapost. So, yun nga no. Everyday na ako magpo-post. Ay, hindi pala everyday. Every Saturday and Sunday. Kasi, papasukan na. Visit. Hindi, joke lang. Sorry po nga, hindi ako masamang tao ha. Ayun, sana sasabi ko lang yon. Ha? Ha? Bakit ano? Hmm?
Ikaw.
Bakit?
Ito, konti yung Brandon.
Bakit 1 to 7 subscribers lang ako? Ha? Ano yon? Ba't ganon? Bakit ganon, YouTube? Ha? Ano yon? Wala man lang gusto mag-subscribe sa akin. Ayun, ang aking daday ay nagpakain ng asaw. So, yun nga, no? Ito ang pinamagatang ginagawa ko pag hindi na ulan. So guys, mamaya mag-unboxing video ako. Hey! Unboxing video, unboxing video, unboxing video, unboxing video. Yeah. Oh. Sorry guys. Excuse me, ha? Huwag niyo ako i-ban. Minsan napapautot ako. Ha guys? YouTube, ano na? So, yun nga no. Ito na matatapos ang ating vlog. Kasi kailangan ko magpahinga. No, dahil tayo ay mag-unboxing video mamaya. Bye-bye!
Yan.